So ayun nga guys, andito pa kami sa palengke at kami po ay pauwi na, may natanaw pa kami na isang wire na kumikislap. Ayan. So hindi na inaabot ng aking video kasi nga nataranta na rin kami. So ayan, habang kami po ay papunta na, inaabot na po kami ng bagyo kasi nga malakas na ang kanyang hangin at malakas na ang kanyang ulan. Pauwi na po kami isa sa Bali. At so mga iba naming kababayan dyan, magsiingat po kayo guys kasi parang malakas nga po itong bagyong Pepito na ito. So makikita nyo na lang guys ang mga masisira mamaya at mayroon din tayong video noon. Kaya don't forget ha to follow and share. Tsaka tapusin itong video guys, makikita nyo lahat ng mga nasirang mga puno dyan. Makikita nyo sa video na ito. Kaya wait lang kayo guys ha, wait lang. So yun nga guys, nakauwi na kami dito sa aming bahay, dito sa aming tinutuluyan ng bahay ng amo ko.
Parang ipo-ipo na siya, ay kalakas.
So kitang-kita nga po diyan ang mga malalakas na hangin. Tingnan nyo nga po ang puno ng mangga at ang mga nakapulupot sa puno ng niyog.
Wow!
Ayan, so kitang-kita nga po yung yero nga po ay bumabaligtad diyan guys.
Wala, lakas. Busit.
Sobrang nakakatakot talaga yung bagyong ito.
Bagyo, signal number 5 na tayo, boy.
Ito na po yata ang pinakamalakas na bagyo na naranasan ko. Ay na po. Magsiingat po ang lahat guys, magsiingat po kayo. Keep safe po, keep safe.
Napakalakas.
So ayun na nga guys, nag-umaga na nga. So dumaan muna ako dito sa aming kapitbahay at tinignan ko tong mga isda. So napakalaki nga guys, napakaganda pa ng mga kulay niya guys. May kulay black pa oh, lapu-lapu, ano ba yan? <laughs> Basta magagandang isda lang guys ang naanuhan ko na muna bago maglinis ng kapaligiran. Unahin ko muna tong isda at naaliw baga ako. Ang gaganda nga guys. So yun, ipapakita ko na sa inyo guys ang paligid ng aming bahay na tinutuluyan. So wait lang kayo guys. Bye bye.
So yun nga mga kasagsag, andito na naman tayo nagbabalik. So ayan nga, papunta na kami sa palengke at magbubukas nga kami. So habang padaan kami dito sa daan at dami nga nakaharang ng mga puno. Talagang nakabara nga po yung malalaking mangga diyan. So ang maririnig mo nga lang po ay mga itak, power so ang mga maririnig mo sa mga kapitbahay kasi nga mga nagbayanihan pa sila, kaya pasalamat po tayo sa kanila guys at nagbabayanihan po sila. So kami hindi na kami makakatulong kasi magbubukas po kami ng tindahan. Yun po ang sabi ng aming boss. Ayan, so makikita nga po, ipapakita ko pa nga po yung mga punong nabara at sobrang lalaki. So may marami pong nagpipicture diyan. So ayan nga guys, harang na harang ang daan dyan, nabawasan nila kanina. So ayun, so balik na po ulit tayo sa pagbibideo papunta sa palengke. So tignan nyo lang po guys ang mga bawat dadaanan namin at marami pong nakaharang na puno. Kaya manood lang kayo guys, don't forget to follow and share guys. Bye bye. Nood lang kayo guys.
Oh, yung kubo namin. Iba yung guro yung ng palengke, ano?
Tumaob nga po ang kubo. Walang daan. Yung mga kahoy na yun sila. Oh, ang daan ng tatay. Nilipad.
Ay, sa inyo, kumusta sa inyo? Ayos lang, wala. Si mama mo. Ah.
Nilipad na yung tindahan ni tatay.
Pare! Anong ginagawa?
Ay, set nga po.
Wala na yung suot din.
Wala na nga po yung mga tindahan na yan. Eh.
Si Ryan Talisay, ah. Wala din. Hindi na kita daan.
Wala na nga po tayong ilaw sa palengke.
Oh, yung
Eh.
Ay, set na po ang pandisalan, ay kalat-kalat na. Ay, set nga po, ba't mayroong ganyan na sa atin?
Ay, bakit ako ay marami na tayong gamit.
Sa atin na lang po, iya, mantikaan na laang. Ay, set nga po.
Ay, kanino nga kaya yan?
Kanino nga po iyan?
Magagayat ba yan ng ano natin?